Hello guys! For today's video ay pupunta tayo sa Bahrain. As you can see, yung Bahrain is just an hour away from Saudi Arabia.
Yay!
And magka-car lang tayo.
Yay!
So let's go!
Yay!
Sa biyahe natin ngayon ay tatawid tayo ng dagat. At makikita nyo dyan sa mapa yung tinatawag na King Fahad Causeway. Dyan tayo dadaan. Yan yung nagko-connect sa Saudi at Bahrain. Bali, mabilis lang yung biyahe natin. Medyo matatagalan lang tayo sa immigration kasi nga may mga formalities. Kagaya din pag nagpa-fly out tayo, uh, mag-check ng passport and visas and all. Bali, dual purpose yung pagpunta namin sa Bahrain. First is magre-renew kami ng aming visa. And second is, nag-request si Feanne na para daw sa birthday niya, gusto niya daw magpunta sa aquarium. So, yan. At nakarating na nga tayo sa King Fahad Causeway. Magbabayad lang tayo dyan ng toll fees para makapasok na tayo doon sa mismong bridge. At makikita nyo dyan na nasa gitna tayo ng dagat. Ayan o. Sobrang enjoy mag road trip dito kasi nakaka-relax talaga yung view habang tumatakbo yung sasakyan. Tingin-tingin ka sa, sa gitna ng dagat, may makikita kang mga barko, mga yate, at mga nagfe-fishing. At ayan nga oh, um, kitang-kita mo yung deep blue sea. So yan yung Bahrain, paboritong pasyalan niya ng mga kabayan dito sa Saudi kasi uh, liberal country siya. In, meaning mas open siya in terms of pagkain, mga inumin, tapos marami ding kabayan dyan, mga Filipino community. So ang talagang dinarayo namin dyan pag pumupunta kami sa Bahrain ay yung pagkain na wala dito sa Saudi. Alam nyo na yon kung ano yon. At syempre, yung inumin, kung medyo mag-i-stay ka ng isang araw, uh, hindi ka magbabalikan, pwede ka ring uh, mag-chill-chill, ganyan. So yung visa naman, hindi problema kasi pag uh, resident visa ka, visa on arrival dito sa Bahrain, wala kang babayaran. Pag family visit visa naman, visa on arrival din, may babayaran ka lang na fees, pero madali lang yung proseso. Hindi mo kailangang mag-apply ng ahead of time. Ayan, malapit na tayo sa border. So, hindi na tayo magvi-video doon for security reasons. Babalik na lang tayo mamaya. So, yan, malapit na tayo sa border. Ayan na, Kingdom of Bahrain. Welcome! Ayan, dyan na tayo. Nakapasok na tayo sa Bahrain. Stop lang muna tayo saglit. <laughs> Kasi si Bunso nagre-reklamo na. So, magmemeryenda muna siya. May baon kami dyan na apple. And uh, ayos-ayos muna ng mga documents, mga papers, mga uh, insurance. Kasi kailangan na intact siya in case na hanapin along the way. At least, madali lang siyang ibigay. So, yan. Kita niyo si Bunso. Enjoy na enjoy siya sa baon niyang apple.
And ang susunod nating pupuntahan is uh, kainan. So, hahanap muna tayo ng makakainan kasi medyo hapon na and gutom na rin kami. So, pagkalampas ng border, uh, konting travel pa sa gitna ng dagat. Dire-diretso lang yan bago ka makarating sa mismong city nila. So, ito yung pinaka-paborito kong view kapag napunta kami sa Bahrain kasi dito kitang-kita mo talaga yung magkabilang side ng dagat. Sobrang nakaka-amaze, nakaka-relax tingnan. Pag pumupunta kami sa Bahrain, parang nasa Pilipinas na rin kami kasi yung mga pagkain sa Pilipinas, halos lahat andito na and marami na rin kabayan dito. Ayan, medyo malapit na tayo sa city kasi nakakakita na tayo ng matataas na buildings at saka <laughs> magagandang ilaw. So, hindi ito yung first time na magpunta kami sa Bahrain, pero dati pag pumupunta kami, balikan lang kami. Alis kami ng umaga, babalik din kami ng hapon. This time, itatry nat-, itatry natin mag-overnight. And dito namin piniling magstay sa Manama, sa pinakang sentro. Ayan, makikita nyo dyan, ang gaganda ng building, sobrang unique na mga infrastructures. So, habang nagbabiyahe kami, nag-iisip na kayo ng orderin namin kasi super gutom na kami. So, pagdating namin sa restaurant, order agad kami. Ayan, Bicol Express, merong liempo, adobo rice, at saka laing. And after nyan, pupunta na tayo sa hotel kasi mag-overnight tayo. So, ayan, wait for part two. Okay guys, itutuloy natin sa part two. Thank you for watching. Bye!